Ang pagpo-post ng performance bonuses earnings ay mahigpit na pinagbabawal dito sa platform ni Meta, sapagkat bihira lamang ang mga content creators na nagkakaroon ng kanyang performance bonuses program. Ito ay invited lamang, napaka-limited na tao lamang ang kanyang pinagkalooban. Kaya kung meron kang performance bonuses na tools, utang na loob, Lods, alagaan mo yan. Huwag mong ipagpalit ang mga likes at saka views na makukuha mo dyan. Kasi napakaganda naman talaga ipakita ang naging earnings mo sa performance bonuses dito kay Meta, no? Kasi malaki nga po ang kitaan dyan. Kaya pag pinakita mo yan sa karamihan, magkakaroon ka ng paglabag dyan. Maaaring nakakalusot ka sa mga pagpo-post mo niyan. Unang post, lusot. Pangalawang post, lusot. Ang dami mo nakukuhang views, video plays dyan, mga likes. Tsaka talaga nakaka-inspire ipakita yung earnings natin dyan sa performance bonuses, no? Kasi ito nga po pinakamakapangyarihang tools para sa akin mga Lods, ha? Kasi meron po akong tools na stars tsaka subscriptions. So nagkaroon po ako ng performance bonuses at ito po ang pinakamalupit talaga sa lahat ng naging earnings ko, no? Kaya ako nagkakaroon kahit papaano ng income sa kay Meta sa mga posted ko. Mantakin mo mga Lods, bakit naman hindi magiging maganda yan? Photos, text, tsaka short videos, long form videos, may earnings ka dyan. Eh how much more kung nagte-trending yung mga videos ko? How much more kung marami akong followers na nanonood sa aking mga mga ginawang content, di ba? So napakalaki talaga na magiging earnings ko. Bagamat ko konti lang yung followers ko, konti lang yung mga video plays ko, three hundred, four hundred, five hundred. Sa Reels wala po akong kita dyan, pero pag in-screenshots ko, nagkakaroon ako ng earnings pasenta-centavos sa tulong nyo mga Lods, sa tulong nyo. Mantakin nyo, yun pa lang, nagkakaroon ako ng ipon, nagkakaroon ako ng extra income kahit papaano. Kaya bawal na bawal ipakita, magkakaroon ka ng paglabag dyan. Kaya napakarami mga content creators ngayon na nawalan kanila earnings dyan sa performance bonuses program niya, no? Kasi limited lang po talaga ang mga content creators na binigyan ni Meta. Ito ay invitations lamang, kaya kung nagkaroon ka, huwag mo ipagpalit sa views, huwag mo ipagpalit sa mga likes, sa screenshots na pinapakita mo itong earnings ko sa performance bonuses. Lulusot ka dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lulusot ka dyan, maniwala ka. Pero isang araw, mawawala yan sa'yo. Katulad na lamang sa mga nakikita kong posted ngayon, no, na nawala yung kanilang earnings sa performance bonuses, nagkaroon sila ng uh, profile not recommendable kasi nga po, yun yung kanilang paglabag. Eh, matindi ngayon kay Meta dito sa kanyang platform na napakahigpit na po talaga. Ang daming mga paglabag na hindi mo nakikita kung anong naging dahilan. Kaya kung meron kanyan, ingatan mo ang iyong performance bonuses program sapagkat maraming factor pag nawala yan sa'yo, makikita mo kung gaano kalaki ang iyong Nawala sa'yo, kung gaano kalaki nawala sa'yo, kung gaano kalaki yung pagsisisi mo sa huli pagka nawala na yan sa'yo. Ingatan ang ating performance bonuses program nang sa ganon, hindi ito mawala sa atin.